Hi guys, this is Ngana TV. Ngana! For today's video nga naman ay manggugulo tayo dito sa mga nagtatrabaho sa bukid. Araw na naman ng Sabado, kaya dito muna tayo mag-relax. Nalaman ko nga na nandito sila Don Norberto at Don Ronald Duck. Hindi nyo ba sila kilala? Wait lang, ipapakilala ko sila sa inyo. Ang workaholic kong Papsi. Madiskarte. Permeng dagit. At nag-iiwan ng katagang, basta tricycle driver, sweet lover. Siya ang susunod na daking Aring Kingking, Papa Norbs. Isus, ta inisnab na ako. Anyway, akin ding ipinapakilala ang super sipag. Swerte sa taya. Kada ng lahat. Don Ronald Duck is in the house. Sabi kan duwa, nata na naman daa ako yaon digdi. Iyo ngani to. Igtaraya naman ako kan duwa, baad niya ako punaw na. Kaya naisipan ko mag-init ng tubig gamit ang mamahaling takuri ni Cleopatra.
What?
Ipinamana yan sa amin bago siya ibalot sa dugnit. And wait, there's more! Hindi lang yan ang makasaysayang kayamanan na namana namin.
Ito rin ang kayab na pinamana ni Lolo nindo sa lukon-lukonan.
Ang tawag dito ay pandigmaang pamaypay. Sa sarong kabkab, problema mo'y hulkab.
Ay sus, bangkingon palan so takuri. Maray ngani dai natuwal buda nag-urula.
Okay na ini, mainit na.
Madalso anang kaluluwa kang makape kayo.
Napansin ko nga na hindi nabubuksan ni Don Norbe ang kape niya. Kaya ako naman, to the rescue. Para makagat kaini. Kundi gari dai man makakagat ta gari pangil naman sana ang nasa taas. Sabi ko, magkarape sana kamo dyan, dai na ako pag-intindihon. Aw, ta dai man nanggad ako tinangro kang kape. At pagkatapos nga ng merienda, ay bumalik ulit sila sa kanilang ginagawa. Ito nga pala guys ang mumunting taniman nila. Dati, mani ang tanim dito. Eh sa hindi inaasahang pangyayari, ta na-spray kang demolition. Tips lang guys, kung ang pananim ninyo ay na-spray ng demolition, ang solusyon lang dyan ay grass cutter at kagkag. Gabihan na an, ta iyo na an. Kaiba naman ang itsura ng damo at mani. Ngunyan, minani man sa paghali.
Kaya nagtatanom na naman kami panibago.
Dahil kami ay naniniwala sa kasabihang, habang may lupa, may daga. Ade.
Ganito raw guys ang pagtatanim. Kailangan mo na lagyan ng abono para mataba yung lupang pagtataniman. At syempre, nakatupad dapat.
Hindi ko sana naaraman, may step palan si Kada sa pagtanom mo. One, two, three. One, two, three. <laughs> Ulo ko. Sabi ni Pa, "Yaon ka na naman digdi." Sabi ko, "Opo, ta wara duman." <laughs> Maray sana dai ako kinagkag. Tama na daw ini. Basta nagtataranom kami digdi. Tama na ini ta ako matabang naman duman magabi. Please like, share, and comment. Subscribe pa. Bye!